Naranasan mo na bang traydurin Ng ibang tao? Naranasan niyo na po bang taksilan Ng mga malalapit sa inyo? Naranasan niyo na po bang pinagpiestahan sa pangchichismis sa inyo ng ibang tao? Naranasan niyo na po ba kayong kutsain ng nakararami? Naranasan mo na bang sirain ka ng lahat? Kung ang sagot mo sa bawat tanong ko po ay oo, inaanyayahan ko kayo na ating ibaling ang ating pagninilay sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Let us reflect our first reading for this day from the book of the prophet Jeremiah. Narinig natin pong lahat ang hinaing ni Propeta Jeremias, Ang pinagdadaanan niya na pinagbubulong-bulungan siya, pinagchichismisan siya, sinisiraan siya ng nakakaramihan. At ang malala pa niyan, tinuring pa siya ng mga kaibigan niya at binalak pa siyang pagkamalan at pabagsakin ng mga tinuring niyang akala niyang kaibigan niya. It was even said, "All those who were my friends are on the watch for any misstep of mine." Yung akala mong tinuring mong kaibigan, yung pala yung nagnanais na sa'yo, hmm, sana magkamali iyan. Hmm, sana bumagsak iyan. Mas matindi ang Filipino translation, to be honest, ang first reading natin. Tagalogin ko. Sabi ni Propeta Jeremias, "Pati matalik kong kaibigan ay naghahangad ng aking kapahamakan." So ano dapat ang gagawin kapag sinisiraan ka ng ibang tao? Ano po bang dapat natin gawin pag nagpapiestahan tayo at pinagpupulutan tayo sa chismisan? Ano po ba dapat natin gawin pag kinukutya na tayo ng nakakaramihan? Gaganti ka? Lalaitin mo rin sila? Sisiraan mo rin ba sila? Ang sagot, gayahin natin si Propeta Jeremias, nanindigan at hindi napanghinaan ng loob. Dahil alam niya, Diyos ang kanyang sandigan. Kapag kinutya na po kayo ng karamihan, pag siniraan na po kayo ng marami, at pag pinagpiyesta na po kayo sa chismis, kayo matakot, ang Diyos ang gawing sandigan. Wika nga sa ating narinig na sa isa sa mga saliwikain bilang mga Pilipino. Sabi nga, huwag kang mabahala kung tama ang iyong ginagawa.
Ang Diyos ang kakampi mo sa pangungutya ng iba. Nagtapos ang ating unang pagbasa sa panalangin ni Propeta Jeremias. At maaaring ito rin ang panalangin din natin sa Diyos kapag tayo nagdadaing ng suliranin kapag pinagpepiestahan tayo ng iba. Panalangin ni Propeta Jeremias. Sabi niya, "Panginoon, Diyos na makapangyarihan, alam mo ang laman ng kanilang puso't isipan. Kaya't ikaw na maghiganti sa mga kaaway ko, ipig- pinagkakatiwala ko sa mga kamay mo ang aking kapakanan." Diyos ang ating sandigan, di niya tayo papabayaan. Now in silence we pray. Dearest Lord, always be our refuge and strength in our life, now and forever.